What's up, mga kapinas? So ayun guys, shout out sa lahat ng riders natin dyan, lalong lalo na sa Panda Riders. So guys, pag sinabing Panda, maraming nagtatanong, kamusta naman yung kita? Malaki ba kitaan dyan? Ganun lagi yung mga tinatanong. So ngayon, i-reveal natin yung kita natin, yung kita ko, kung magkano. So dito kasi may kinikita naman talaga. Depende na lang sa sipag mo talaga. Kasi kung di ka masipag, kung di ka nagtsatsaga, na umuwi ka kaagad, ayaw mo nang mainit, eh wala kang mauuwi. Mayroon kang mauuwi pero maliit lang, hindi talaga ganun ka ano, kasi kapag di mo sinagad yung oras mo. So ako dito, sagad ako sa oras, lagi nangyayari yun. Pag nakaramdam na ako ng pagod, yun, dun na ako umuwi. So ngayon, i-reveal natin kung magkano yung kita natin dito. So maraming nagsasabi na maliit yung rate. O totoo naman talaga yun, maliit, maliit talaga yung bigayan ni Panda. Tapos malalayo pa yung drop off, yung pick up, ang lalayo ng bigay. Tapos maliit lang yung bigay ni Panda, yung rate sa amin. So ngayon, nung Wednesday, April 16, naka 31 deliver ako. Naka 31 deliver ako, kumita ako ng anong ano pala, nung April 15, Tuesday, kumita ako ng 2,142.83. So, ba't ganun, medyo malaki, malaki na yung kinita ko. 42 deliver yon, naka 42 deliver nung April 15. So ang tanong, ilang oras ko ba yon? Ilang oras ba ako nun nung kinita ko yung 2,142? So yung oras ko nun na pag-deliver ko, umabot ako ng 17 hours and 42 minutes. Tapos, meron akong quest na kuha araw-araw 240. So yung kinita ko lang talaga ng sa 17 minutes and 42 minutes, 17 hours, 1,857. So yun lang. Meron akong tip plus yung tip na 45 pesos. Tapos yung quest 240. Kaya naging 2,142. So malaking bagay din kasi yun, yung makukuha mo araw-araw yung quest.
Ito, nung time ng April 15, maliit kasi yung bigayan talaga. Maraming nagrereklamo sa bigayan ni Panda, pero kailangan mo lang talaga magtiyaga para may mauwi ka. Kasi ganun din eh. Kung hindi mo sisipagan, wala kang mauwi, wala kang kita. Ayun. Tinitiis lang, tiis-tiis lang na kung minsan maliit talaga yung bigayan tas ang lalayo ng drop off. Merong nagsasabi na hindi daw yung iba, hindi daw, puro daw reklamo. Kasi puro reklamo dahil maliit yung rate ni Panda. Totoo naman talaga yon. Mayroong nagsasabi na bakit daw hindi bumiyahe ng bumiyahe na lang. Kasi para may mauwi. Totoo naman talaga yon. Pero, 'di ba, sa tingin nyo, mas masarap bumiyahe kapag maganda yung bigayan, yung malaki yung rate ni Panda. 'Di ba? Ang sarap sa pakiramdam. Lahat tayo nakikinabang. Lahat tayo, parang ang sarap sa pakiramdam na parang mag full time tayo, sagad tayo sa oras lagi kasi malaki, di ka manghihinayang eh, di sasama yung loob mo, di ba? Ganun yun. Pero ako kasi, kahit maliit yung, sa akin kasi, kahit maliit yung bigay na rate ni Panda, eh, tinatanggap ko pa rin. Nag-auto accept lang ako lagi para naman sunod-sunod yung booking kasi ganun yung diskarte. Kapag nag-auto accept ka, sunod-sunod yung booking nun, di ka tatantanan ng book, tatadtarin ka ng booking. So ang ginagawa ko, kapag na lumalayo lang ako ng area ko, naglo-long drop ako. Tapos balik ako sa area ko. Kasi parang minsan nararamdaman ko pag nilalayo ako, nalalayo, parang may plano na si Panda sa akin na ipapalayo area ko. Eh, bumabalik na ako sa area ko. Tapos ayun, ito yung mga bigayan, 31, 41, 43, 37 per deliver. Kasi hindi pare-parehas kasi kapag malayo. Pag malayo naman, ayun talaga. Minsan, parang a-accept mo na lang yung booking kasi minsan sa gusto mong magpapa-batch ka, mapapa-accept ka na lang kasi ayaw mo bumaba yung batch mo. Siyempre, labag sa loob. Tinanggap mo nga yun, yung booking, pero labag sa loob. <laughs> Labag sa loob mo. Kasi maliit yung rate tapos ang layo pa ng hatak sa'yo, ang layo pa ng drop off, ang layo ng pick up, ganun. Nung April 16, kumita tayo ng 1,852.66. April 16, Wednesday.
Maliliit lang. Ba't ako kumita ng ganun? Meron akong adjustment na 162 pesos. Pero yung kita ko talaga sa deliver nun, yung fee, 1,260. Plus, yung quiz ko, yung incentive, 430. Tapos meron ako adjustment na 162. So kaya naging 1,852. So ang na-consume ko ng oras nun sa pagdi-deliver, 19 hours and 3 minutes. Biruin mo ganong ano, sino ba na shoutout sa lahat ng ano dyan, yung umaabot ng mga 20, 24 hours o lagpas pa ng oras sa pagdi-deliver. Yun talaga makita mo yung sipag nila. Ganon. Kasi nakikita dito kung anong oras, kung hanggang ilang oras ka. So nga ako nga umabot ako ng 19 hours. Isipin mo parang wala na akong tulog nun. Pero siyempre natutulog pa rin ako. Kasi kailangan sa katawan yun. Ano lang, tuloy-tuloy lang yung ano ko nun, yung deliver, yung pag nag-auto accept ka. Ganun. Nung ano naman, nung 17 di ako nag-duty. Swimming kami nun. April 18, ang kinita ko lang nun, 697. Ganun lang, ganun pa rin, maliliit yung bigayan, malalayo yung pick up, malalayo yung drop off. 697 yung kita ko. So yung oras ko nun, 11 hours and 53 minutes. So isipin mo, luging-lugi na ako nun. Lugi na kasi umabot na ng 11 hours and 53 minutes, tapos yung kinita ko 700 lang, 'di ba? Meron akong quiz nun, may quiz pa ako nun 188, tapos tip 20, ganun. 'Di ba? 11 hours ka nag-duty tapos 700. Pero may nauwi ka pa din. Hindi pa rin ako kasi ang kinagandahan dito, hawak mo yung oras. Walang nagagalit sa'yo kung hanggang anong oras ka. Hanggang kung kailan ka matatapos. Pwede ka anytime, pwede ka umuwi ng bahay kasi si Panda kasi freelance lang. Pwede kang hindi magtrabaho kung lalayasan mo si Panda, pwede. Walang problema, walang magagalit sa'yo kasi walang boss. Ikaw yung boss, sarili mo yung boss. Diba? Kasi freelance lang yung si Panda. Walang magagalit sa'yo. So ngayon, nung April 19, yung kinita ko 705. Diba? Meron pa rin akong nauwi. Above minimum pa din. Pero yung oras na ginugol ko nun, 14 hours and 17 minutes. Diba? Yung iba sa minimum nga, ano eh, diba? Yung sa minimum 8 hours lang sila, 6:45. Pero dito 14 hours yung ginugol ko nun. Diba?
40 kasi, tapos maliliit pa yung rate ni Panda. May quiz pa ako nun, may incentive pa ako nakuha nun, 174. Oh, diba? Kaya minsan malaki yung kita, minsan mababa naman. Pero mababa talaga kasi maliit bigayan. Ganun. Tapos nung April 20, kumita ako ng 1,546. 35 deliver ako nun. Nakakuha ako ng quest ng 90 pesos. Tapos may nagtip ng 20 pesos. Kaya naging 1546, 1,546. Sa 1,546, yung oras na pag-deliver ko nun, 18 hours and 18 minutes. Di ba? Kung isipin mo sa tiga, bawa, per hour, kung nag 100 ka para hindi ka nalugi. Sa 18 hours dapat magwa 182. Magwa 18, 1,800 sa 18 hours, di ba? So, pero yung kinita natin 1,546. Lugi pa rin tayo nun. Kasi sa per hour, sa ano kasi, sa fast food, 8 hours nila, 6 ano, di ba? 18 hours yung ginugol natin nun sa pag-deliver. Kaya parang lugi pa rin tayo nun, mahina pa rin kita nun. Ito bike rate lang to sa akin. Bike rate lang to, kaya ito mabababa, 35, 37, 43, 4, ganun.
Dali mo doon.
Tapos nung April 21 kahapon, nung kinita natin, medyo okay yung kita natin. Kasi nagdire-diretso tayo. Yung kinita natin, 2,398.
Wala na sako.
2,398. So, 24, 24 na rin.
Tanggalin ko yung basura.
Naka 39 deliver ako nun. Nakakuha ko ng incentive 240. Tapos meron akong tip na 85 pesos. Tapos meron akong adjustment kaya lumaki. Meron akong adjustment na 452.
Ano ko naman doon?
Tapos yung oras na na-consume ko sa pag-deliver, 17 hours and 42 minutes. Diba? Hindi tayo lugi nun kasi meron tayong adjustment malaki, 452. 17 hours. 17 hours. Maliit talaga bigayan kasi nangyayari ngayon. Ang nangyayari ngayon mga paps, ano, malayo. Malayo yung pick up, malayo yung drop off, pero maliit lang yung rate, diba? Pero siyempre, kailangan lang natin magsipag kasi para mas malaki yung kita natin. Ang kinagandahan lang talaga dito is Hawak mo yung oras mo, anytime pwede kang umuwi, di ba? So, ayun, yun, na-reveal ko na yung kung magkano kitaan dito. Ano lang naman yun eh, kailangan mo sipagan na lang talaga. Kasi nakadepende na sa sipag mo yung kinikita mo. Ganun lang. Kasi may marami nagsasabi kung malakas ba kitaan. Okay naman yung kitaan talaga. Maliit yung ano, minsan maaasar ka lang. Tapos minsan may encounter ka pang mga customer na wrong location, ganun. Okay naman talaga kitaan. Sipag mo lang talaga. 'Di ba? Para kumita ka ng mas malaki, sipagan mo ng sipagan. Post mo nga muna man.